Yo, what's up guys? Good morning. Araw ngayon ng Miyerkules mga ka-drivers. Andito ako sa tapat ng uh, H. Bautista Elementary School dito sa Marikina. So, ito ang nagiging uh, evacuation center ng mga taga Tumana mga ka-driver. So, marami nang dinala dyan, oh. Andun na sila sa loob. Marami na nag-evacuate. Ayan, oh. Kasi nga po mga ka-drivers ay uh, tumataas na ang tubig sa ilog ng Marikina. At kanina nga no, may mga lugar na, na hindi na madaanan. At itong uh, G P Rizal Street lang ang uh, pwedeng daanan ng mga sasakyan. No, yung mga doon sa looban, wala na, di na madaanan dahil uh, hanggang tuhod na yung ano, hanggang tuhod na yung baha. So kanina pa ako dito, mga siguro thirty minutes na. Uh, umuusad naman kahit papaano, pero ang inaalala ko kasi baka pagdating doon sa may Barangay Concepcion ay baha din. So hindi ko alam kung makakalusot, makakalusot kaming mga nandito, no? Maglilipat nga pala ako ng sasakyan mga ka-drivers dahil yung bahay nila boss ay uh, posibleng uh, abutan na naman ng baha, no, pag hindi ito tumigil. So wala eh. Kailangan kailangan maglipat, lalo na yung mga tao, ano. Grabe traffic guys. Yan sila, kanya-kanyang bit-bit na ng mga gamit na pwedeng madala papuntang evacuation center. Yan. Oh, di ba? So, grabe. Dalawang bagyo pa naman. Ingat tayo mga ka-drivers.